Hello, hello. Good morning, good morning sa ating lahat, sa mga followers ko, non-followers, at sa friends sa Facebook, sa mga nanonood sa akin. Hello guys! Chika-chika muna tayo. So ito, may nag-comment kanina sa live ko na magpapagames daw ako at saka ano, ganyan, may ano, may GCash na ganon. So, sad to say, hindi muna, sir. Kasi nga, ano, hindi pa tayo mataas na content creator. Nasa mababa pa tayo. Oo nga, may sahod ako, pero hindi pa, ano, hindi pa kalakihan yung pumapasok. Kasi baguhan lang ako. Wala pang 1 month ata ako. Wala pa. So, darating tayo dyan, darating tayo dyan. Antayin lang natin. Magtiyaga muna tayo ngayon sa paggawa ng content. At ano pa ba? Ayan. Mag-ano muna tayo, mag-antay ng tamang panahon. Darating tayo dyan. Kung ando na tayo sa taas, yung sikat na tayo, di ba? Di pa tayo sikat. So, yun na. <laughs> Antayin lang natin na sumikat tayo sa tamang oras, 'di ba? Tamang panahon. Darating tayo diyan. So, antayin lang natin. Oo naman, gusto ko naman na magpaganon, na magpa-raffle, gusto ko mag-games games, pero gusto ko kasi yung ano eh, yung sahod ko yung gagamitin ko sa ano, sa pagre-reels ko. Diyan ko kukunin. Eh, ngayon yung sahod natin is maliit pa, maliit pa. Hindi pa pwede, hindi pa. Kung mataas na tayo, ando na tayo sa ano, sa mataas na chapter. O, di ba? Chapter. <laughs> Oo, gagawin ko yan, sir. Gagawin ko yan. Thank you sa pag-suggest nyo po. Pero kasi gusto ko kasi yung mga nanonood sa akin ngayon, yung hindi nila ano ba na dahil nag-ano ako, nagpapa-games, nagpapaganon, eh manood sila. Mas maganda yung panoorin nila ako na walang ganon, walang mga ay, ganyan-ganyan, 'di ba? Mas ano no, mas organic. O, antayin lang natin, sir, ha. Thank you so much. Bye.